Maligayang pagdating sa bagong video na ito kung saan tatalakayin natin ang mga tampok ng Intuitive na may kinalaman sa pag-develop ng portrait na litrato. Kailangan lang nating pumunta sa menu button, bumaba hanggang sa option na portrait para makapasok sa pahina na nakalaan para sa mga function ng pag-develop ng portrait. Sa itaas ng panel ng larawan, makikita natin ang Retrato AI, ibig sabihin ay artipisyal na katalinuhan. Kailangan ng aktibong internet para gumana ito, kaya't may mga tampok na pagwawasto ng ilaw sa mukha, kaliwa't kanan, pati mga pindutan para sa pagpapabata, pagtanda, dami ng buhok at makinis na balat. Sa ibaba, makikita natin ang drop-down na menu para sa pagbabago ng mga katangian ng mukha. Kapag ito ay pinalawak, maaari nating makita ang iba't ibang katangian ng mukha at ang kakayahang isa-isang baguhin ang bawat isa sa mga ito. Sa ilalim sa kulay rosas, makikita natin ang mga pindutan para sa tiyak na pag-aayos tulad ng pagpapabuti ng pupila, pagpapaputi ng sklera, pagkapula ng labi at pagpapahusay ng kilay. Sa ibaba nito ay mga pindutan para sa pag-edit at pag-develop ng portrait. Ang intuitive na filter na titingnan natin mamaya, ang autumn filter at iba pang mga pindutan tulad ng liwanag ng paksa, tono ng paksa at kakayahang itaas o ibaba ang mga ilaw ng background at buksan ang mga anino sa paksa. Ngayon ay susuriin natin ang ilang mga halimbawa upang mas maunawaan kung paano masulit ang mga kakayahan ng pag-develop sa iba't ibang mga litrato. Sa kaso ng litrato na tinitingnan natin sa screen, isang litrato na kuha sa labas na may natural na liwanag, sa pagkakataong ito ay may liwanag ng araw sa likod ng paksa. Maaari nating agad na i-apply ang intuitive filter dahil ito ay talagang angkop na angkop sa mga kondisyon ng ilaw tulad ng sa litratong ito. Kaya ang gagawin nito ay bahagyang bubuksan ang mga anino, kukunin ang mga ilaw at sisikaping gawing mas nababasa ang litrato bilang panimulang punto. Pindutin natin ang pindutan ng intuitive na filter at makikita natin na mahusay nitong naibabalik ang mga ilaw sa likuran at nabubuksan din ng kaunti ang mga anino sa paksa, kaya't inihahanda nito ang litrato para ma-develop sa pinakamainam na paraan. Pagkatapos, maaari pa nating pababain ang mga ilaw sa likuran sa pamamagitan ng pagpindot sa tamang pindutan upang makita ang resulta at marahil buksan pa ng kaunti ang mga anino sa paksa gamit ang pindutan dito sa kanan.
Tingnan natin kung paano ito kumikilos sa ating litrato at masasabi kong napakaganda ng nagawa nito hanggang ngayon. Paalala ko lang na ang mga pindutan na makikita ninyo dito ay nakatuon lamang sa paksa, kaya sa mismong portrait, samantalang kung nais ninyong kumilos sa buong litrato, kailangan ninyong pumunta sa pahina ng mga kasangkapan kung saan makikita ninyo ang mga autoregulasyon para sa buong litrato. Bumalik tayo ngayon sa pahina ng portrait at subukan nating i-apply ang ilan pang mga functionality ng nasabing pahina. Sa pagkakataong ito, itataas ko ang antas ng liwanag sa paksa, pindutin natin ang button na ito at pagmasdan natin kung paano bumubukas ang mga ilaw mismo sa paksa, kung paano ito mahusay na naiiba mula sa likuran. Sa kasalukuyan, maaari rin nating pindutin ang Unisiliveli na mga nalikhang layer. Ngayon para sa pagtatapos, dahil tayo ay nasa isang natural na kapaligiran sa loob ng litratong ito, maaari nating subukan ang autumn filter upang magbigay ng kakaibang dating sa larawan. Sa pamamagitan ng pagpindot sa tamang pindutan, sa loob lamang ng ilang segundo ay ibabalik nito sa atin ang autumn filter na may mga klasikong kulay ng panahon. Kung nais mong mag-apply ng halimbawa ang kalinawan gamit ang mga angkop na brush na plus at minus, kailangan mo lang pindutin ang intuitive na button na lilikha ng isang layer na kalinawan. Tandaan na sa kasong ito, ang maskara na nalikha ay itim, kaya ang ating brush na gagamitin para ipinta ang mga detalye na nais nating i-highlight ay dapat kulay puti. Kaya kung sakaling napalitan mo ang mga kulay na ito at may iba ka o itim, tandaan na ilagay sa unahan ng puti. Pagkatapos, kailangan mo lang ipinta sa lahat ng lugar na nais mong i-highlight. Pagkatapos makumpleto ang operasyon, maaari nating pagsamahin ang lahat ng ating mga layer. Ngayon, subukan nating gumawa ng ilang iba pang halimbawa. Lumipat tayo sa isang larawan na mas malapitan upang masusing makita natin ang mga kakayahan ng pagpapahusay ng pupila, labi at kilay. Upang magpatuloy ng wasto para sa seksyon ng mga pindutan na kulay rosas, kinakailangan kong pindutin muna ang pindutan ng pagpili. Kapag napindot ko na ito, lalabas ang brush at maaari kong piliin ang mga bahagi na nais kong itama. Kaya't pipiliin ko ang mga pupila ng mata kung nais kong pagbutihin ang pupila at pipiliin ko ang mga kilay kung nais kong pagbutihin ang mga kilay gamit ang tamang pindutan. Kaya't kailangan kong gawin ito ng isa-isa. Ngayon, napindot ko na at napili ang mga pupila at pipindutin ko ang pindutan ng pagpapahusay ng pupila.
Isagawa natin ang parehong pamamaraan sa mga kilay, pindutin muna ang opsyon ng seleksyon, piliin natin ang mga kilay sa larawan, pindutin ang tamang pindutan at i-enhance natin ang mga ito. Maaari nating pagsamahin ang mga layer at isagawa ang parehong proseso para sa esklera ng mata upang mapaputi ito. Kaya't una ay piliin, ayusin ang laki ng brush, piliin ang interesadong lugar, at pagkatapos ay pindutin ang pindutan na pampaputi ng esklera. Makikita natin kung paano napaputi ang bahagi ng mata na nais nating i-edit. Sa kaso ng pamumula ng labi, sapat na ang gawin ang parehong bagay, kaya't piliin ang mga labi at pindutin ang tamang pindutan. Kung nais nating baguhin ang ilang detalye ng mukha, buksan lamang ang drop-down menu ng pag-transform ng mukha at halimbawa isara ang mga labi. Maaari nating pindutin ang taas ng bibig sa mas mababa upang mabawasan ang pagitan ng mga labi. Kapag naabot na ang distansya na gusto natin, maaari nating isara ang menu o baka gusto nating baguhin ang ibang bagay, tulad ng pagbibigay ng bahagyang ngiti gamit ang plus button. Pagkatapos ay maaari nating isara ang menu. Upang tapusin ang ritratong ito, lilipat ako sa pahina ng mga tool at i-convert ito sa itim at puti. Meron akong dalawang pagpipilian, ang canonical at ang professional. Pindutin natin ang canonical para sa unang conversion, pagkatapos ay maaari ko rin itong bigyan ng kaunting contrast. Makikita ninyo na nagbubukas ang antas ng pag-aayos ng contrast. Paalala, kapag nakita ninyo ang itim na maskara, siguraduhin na ang brush ay nakaposisyon sa puti. Pagkatapos nito, maaari nating ayusin ang laki ng ating brush. Kapag napagpasyahan na natin ang sukat, maaari na tayong magpinta sa lugar na nais natin. Kaya't para sa contrast, sa pagkakataong ito ay pinagsasama ko ang mga layer at maaari ko rin itong bigyan ng kaunting kalinawan. Parehong prinsipyo, kaya't pumunta tayo sa lahat ng mga lugar na interesado tayo. Sige, pagkatapos ay pagsamahin natin ang lahat ng mga layer at maaari nating tapusin ang ritratong ito sa unang plano. Maaari nating ilapat ang intuitive na filter upang simulan ang proseso ng pag-unlad. Pagkatapos ay lilipat ako sa seleksyon upang mapabuti ang mga pupil. Paalala, siguraduhin ninyong ilagay ito sa ibabaw na layer o pagsamahin ang lahat ng mga layer na siyang pinakamainam bago magpatuloy sa proseso ng pag-unlad. Pagandahin natin ang mga pupil at sa pagkakataong ito ay napaganda na natin ang mga ito. Maaari pa tayong mag-select muli at subukang pagandahin ng kaunti ang mga kilay. Mukhang sapat na ang pagkapula ng mga labi.
Maaari rin nating bahagyang pagandahin ang ilaw sa mukha. Tingnan natin ang kakayahang ito. Dito natin aayusin ang ilaw sa kanan at dito naman sa kaliwa sa automatikong paraan. Isa-isahin ko muna ang bawat layer at pagkatapos ay pipindutin ko ang pindutan sa kaliwang bahagi. Magtutulungan ang Intuitive at Photoshop upang mag-isip at ibalik sa akin ang tamang antas ng liwanag para sa mukha. Kailangan ng kaunting paghihintay dahil ito ay gumagamit ng koneksyon sa internet at artificial intelligence. Ibinabalik nito ang resulta, tingnan natin kung paano ito dati at kung paano ito ngayon. Bahagyang naitama ang ilaw sa mukha. Maaari nating pindutin ang pindutan ng tonalidad ng paksa at pagkatapos ay masasabi kong maaari tayong lumipat sa susunod na larawan. Sa halimbawang ito, maaari nating subukan ang mga pindutang ito dito. Subukan natin ang makinis na balat na lilinisin ang larawan, makikita ninyo ang isang bago at pagkatapos. Sa susunod na larawan, maaari nating subukan ang pindutan ng pagpapabata na tiyak na mas ginagamit kaysa sa pindutan ng pagtanda. Ito ang mga tampok na kapag pinindot ang pindutan, kailangan ng kaunting oras para maisagawa dahil malinaw na ito ay gumagana sa pamamagitan ng koneksyon at cloud ng Adobe. Kapag natapos na, ibinabalik nito ang resulta at makikita natin ang isang bago at pagkatapos, talagang ang paksa ay nagmukhang bata. Maaari pa nga natin siyang bigyan ng isang bahagyang ngiti. Narito na tayo. Sa halimbawang ito, maaari rin tayong mag-click sa makinis na balat at tingnan natin kung ano ang ibinigay sa atin. Maaari rin nating subukan ang pagwawasto ng liwanag sa mukha. Isasagawa ko ito sa kanang bahagi dahil ang liwanag ay nagmumula sa kanang bahagi ng paksa. Makikita ninyo na may magbubukas na karagdagang layer kung saan iko-correct ang liwanag sa larawan. Maaari nating pagsamahin ang mga iba't ibang layer. Ngayon, tingnan natin ang function na ihanda ang puppet. Ang function na ito ay ginagamit upang maihiwalay ang paksa mula sa litrato. Praktikal na lilikha ito ng isang layer kung saan naroon lamang ang subject na nakahiwalay at hiwalay mula sa buong litrato at isang antas sa ibaba kung saan naroon lamang ang background, walang paksa. Kaya't gagamitin nito ang artipisyal na katalinuhan upang mapunan ang lahat ng mga espasyo na orihinal na inookupahan ng paksa. Tingnan natin ngayon ang praktikal na halimbawa. Pindutin natin ang Prepara Marioneta. Hintayin natin na magtrabaho ang Intuitive at Photoshop.
Nakikita ninyo dito ang maliit na bintana ng pagbuo. Ibig sabihin ay nagbuo ito ng isang background sa likod ng ating paksa. Kapag natapos na ang operasyon, magkakaroon tayo ng ating layer sa taas na may paksa at ang pangalawang layer na puro background lamang. Kaya, kung itatago ko ang unang layer, makikita ninyo na sa likod ay puro background lamang, kaya't muling nilikha nito ang kapaligiran ng litrato na walang paksa. Ang ganitong uri ng pagproseso ay ginawa sa pamamagitan ng artipisyal na katalinuhan at pagbuo ng background. Kaya't maaaring sa iba't ibang pagkakataon, maaaring mapuno nito ang litrato sa ibang paraan, kaya't nagkakamali at hindi nagiging pantay ang background. Ngunit maaaring maglagay rin ng mga bagay o ibang paksa. Maaaring mangyari iyon, sa kasong iyon ay sapat na para sa atin na ulitin ang operasyon sa nag-iisang bagay na hindi sinasadyang ipinasok ng artipisyal na katalinuhan. Sa kasong ito ay mahusay ang pagkakagawa kaya maaari na tayong magpatuloy sa ating marioneta. Pumunta tayo sa itaas na bahagi ng menu ng Photoshop, pindutin ang Modifica at bumaba hanggang sa makita ang Alterazione Marionetta at pindutin ito. Kukunin ng Photoshop ang ating paksa at gagawa ng detalyadong retikulo nito upang magawa nating ilapat ang marioneta. Ang marioneta ay ginagamit upang mag-apply ng mga pagbabago o manipulasyon sa paksa, kaya sa ating detalyadong retikulo ay kailangan lang nating ilagay ang mga kontrol na punto. Pagkatapos nito ay kailangan lang nating ilipat ang mga puntong ito ng kontrol sa pamamagitan ng pagposisyon sa ilalim ng mga puntong ito at paglipat sa nais na direksyon. Sa pagkakataong ito, maaari lamang nating baguhin ang pagkahilig ng katawan ng paksa. Kapag nabago na natin ang posisyon ng paksa ayon sa ating kagustuhan, kailangan lang nating pindutin ang V sa itaas ng menu.